Ayun guys, emotional si Jerwin Ancajas. Talagang kumpiyansa siya sa ano, sa first time siya na natalo sa body shot guys, kasi kumpiyansa talaga siya. Pero supposedly panalo na to siya sa points eh. Pero gusto kasi nila na tutumbahin, kaya siya tuloy ang na ano. Kasi malakas din talaga yun si ano, gawa nung kumpleto yung training niya, di ba? First time lang niya na body shot, ngayon lang. Talagang hindi na talaga niya kaya tumayo. Pero kung sakto ka sa training, makatayo ka nun. Kulang pa siguro sa training mo. Di ba? So, posible naman yun. Dapat kasi noon, ano pa rin, tiwala ka pa rin sa score. Yung dati pa rin na sinasabi na 1-2 punch, atras muna, 1-2 punch, atras, saka combination, pagkayuyuko siya. 1-2 punch, atras, 1-2 punch, atras, tapos apat na combination, atras pa rin. Gaya naman ni Pacquiao, di ba? Kaya talagang tamaan ka talaga sa ano yun eh, sa mid points. Mid points, kaya hindi siya na ano guys, hindi siya nakahinga. Ganun din, natamaan na rin ako niyan eh. Doon sa ano, sa suntukan naman yun, yung walang gloves. Hindi ako nakahinga talaga. Kaya wala akong training pa noon eh. Nung nag-training ako ng boxing, matibay na yan. Better luck next time lang, Jerwin Ancajas, kasi medyo bata ka pa naman. Yan. Malakas ka eh. Talagang ano na siya eh, umiling siya eh. Oo. Tinanong siya dito guys kung kumusta daw ang kanyang pakiramdam sa pagtaas ng ano. Malakas talaga. Sabi niya malakas siya. Kaso lang kumpiyansa talaga siya. Kaya na ano, natsambahan siya ba? Kasi panalo na siya dun eh. Lamang talaga siya dun guys sa suntukan. Kaso nga lang siguro gusto nilang i-knockout dahil hometown. Tinamaan tuloy siya. Sayang din. Pero kahit pa paano guys, nakabigay siya ng magandang laban. Hindi katulad kay Sultan. Talagang one round lang. Siya 9 rounds. Lamang siya sa scorecard. Lamang siya doon. Minani-mani nga lang niya. Kumpiyansa lang talaga siya eh. Tapos pag suntok-suntok niya ng marami, bigla siyang kinounter, doon siya nadali guys. Kaya sayang din. So, kaya mo pa next time. Ikaw nga yung ano eh, na ano, magiging next Pacquiao, pero huwag kang mag-alala. Pray lang. Pray lang by Ancajas, kaya mo yan. Next time ulit, next time ulit guys. Oo. Huwag ka mag-alala, kaya mo yan. Oo. Pray-pray lang tayo. Kasi wala na tayong ano, wala kasing suporta sa gobyerno eh. Oo. Yan guys. Sa panahon ito, emotional talaga siya at siyempre gusto niyang mag two-time world champion. Kaso nga lang, hindi talaga. Ano, hindi niya kinaya. Pero kung siguro mga US yun, dadalhin niya sa decision yun. Kaso lang sa Japan guys, alam mo naman yung Japan, eh, ano rin yan. Maano rin yung Japan eh. Diba? Eh, ano din yung Japan. Arpot din yung Japan. Hindi honest sa decision, di ba? Kaya gusto talaga nilang patumbahin. Ngayon, natsambahan tuloy siya, sayang. Better luck next time lang. Bye, Jerwin Ancajas. Better luck next time. Better luck next time. Better
Gloomy style.